Hello, magandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao at kahit sulok man ng mundo. So ngayong umaga mga kapwa ko ka-farmers, no, magluluto po tayo ng uh, two, two and half na ampalaya na mga oversize. So kahapon nagpipitas po tayo ng ampalaya. So ito po mga kapwa ko ka-farmers ang ating lulutuin ngayon. Kasi uh, yun po ang masarap nating agahan. Sariwang sariwa po siya mga kapwa ko ka-farmers, no, ang ating lulutuin na ampalaya. So ang variety po nito ay Galaxy Max F one. Okay, so share ko lang po sa inyo mga kapwa ko ka-farmers ang mga sangkap na ating gagamitin uh, sa pagluluto ng ampalaya. So ito po, no, isang bilog lang ng uh, sibuyas, yung red Pinoy at saka kalahati lang ng bawang. Then uh, atsal na emperor at saka sampung itlog. Then lalagyan pa natin ng magic sarap. So napakasimpleng agahan lang po, kasama ko ang mga tauhan ko sa farm na aming pagsasaluhan ang aming lulutuin. Then lagyan po namin ng uh, konting hipon mga kapwa ko ka-farmers, no, na nilagyan namin ng red hot na uh, napakaanghang po. So masarap po siya mga kapwa ko ka-farmers. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang mga panakot. Simpleng uh, agahan lang po. Simpleng agahan lang po ang ating lulutuin. So ulitin ko yung mga sangkap na to na ating uh, sa two kilos kape na ampalaya, kalahati lang ng bawang at saka isang bilog lang ng uh, ano, sibuyas. Then lagyan po natin ng magic sarap. Okay, so yun po ang mga sangkap mga kapwa ko ka-farmers. Then may sampung itlog. Then ito na po si uh, Galaxy Max F one. Napakalaki po niya mga kapwa ko ka-farmers. Oh, napakaganda. Super price ko po kasi galing po sa farm. Okay, so yan lang po ang aming luto-lutuin ngayon mga kapwa ko ka-farmers na pagsalu-saluhan po, kasama ko po ang aking mga tauhan dito. So sa lahat ng mga uh, followers ko sa YouTube channel, lalo na sa aking uh, Facebook page at saka sa aking Reels, maraming maraming salamat po sa inyo. Nang dahil po sa inyong walang sawang suporta po mga kapwa ko ka-farmers, uh, kumikita na po ang ating ano uh, YouTube, uh, sumasahod na po tayo at saka sa ating Facebook page at saka sa aking Reels. So thank you, thank you po sa patuloy ninyong pagsubaybay at pag-support sa Amazing Farming from Jezrel Palacio Carreon. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, no. So sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. So ito po mga kapwa ko ka-farmers, no, ang ating lulutuin ngayon. Ito po ang mga sangkap. So magic sarap, then isang bilog ng uh, sibuyas, then kalahati ng ahos, then atsal, sampung itlog, at saka yung dalawang kilo ng ampalaya, kapen, then uh, hipon. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, napakasarap po ito. Okay, so yun lang po. So sa lahat na mahilig sa ganitong usapin about uh, cooking, uh, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video ni upload ko. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless.